Ay, di ba?
Nakaamoy. Ang baho! Ang baho!
C R ng babae. Dito tayo magsi-C R.
O sino yung nasa... Yung nasa lubong natin. Siya huling gumamit. Naku, puntahan nga natin yan.
Bakit ang panghe?
Kadiri, halika nga puntahan natin. Diyos ko naman.
Isip tong babae to.
Hoy!
Hoy. Ikaw yung galing dito, di ba? Ikaw yung huli nag-C R?
Oh, bakit? Oh, siya nga yun.
Di ka ba marunong magbasa? Di mo nababasa doon? Mag-flash!
Diyos ko naman, hindi ka ba nag-aral?
Hoy, ikaw babae ka ha? Yang kababuyan mo, wag na wag mong dadalhin dito sa public C R. Paano kami gagamit ang panghe?
True!
Ha?
Napakabaho! Pwede ba iayon mo naman yung sarili mo dito sa C R? Diyos ko naman, napakababoy.
Sa sahig ka ba umiihi? Ha? Sa sahig ka umiihi? Baboy nito, dugyot ka ba? Ha?
Mukha naman dugyot, tinatanong mo pa.
Pati ba naman yung kababuy? Ano, nakakainis kang babae ka.
Ano ba yan? Nakakairita. Bakit ba dito ka nagsi-C R? Dapat may sariling C R yung mga ganito eh.
True!
Diba?
Ano ba ginagawa mo dito? Ha? Hindi ka na babagay dito. Yung kadugyutan mo, huwag mong dadalhin dito, ha?
Diyos ko, napakadumi.
Gusto mo dun ka sa P D, ah, P W D.
Ay, tama ka dyan, girl. Alam mo, dun ka na nga lang.
Ah, gusto ko mag-C R.
Napakaba...
Diba?
Ano ba yan? Hindi kaya yata nag-aral eh.
Um, excuse me.
Yes?
Oh.
Sino naman to? Ano, excuse me, dadaan ka ba?
Ano yun?
Masyado na kasing masakit yung sinasabi niyo sa kanya eh.
Wow!
Eh, sino ka bang tingkling ka at nangingialam ka dito?
Naliliitan ka ba sa amin? Gusto yata pagtulungan to eh.
Chupi, chupi!
Huwag kang mangialam dito.
Nangingialam ka pa dito.
<laughs> Hindi naman kasi sa ganon. Gusto ko lang sabihin na wala namang ginagawang masama sa inyo si ma'am. Tapos kung ano-ano yung sinabi niyo sa kanya.
Walang
Sa hindi masama
Masyadong,
masama.
yun.
masyadong below the belt na kasi.
Ang sakit sa ilong.
Girl. Ang baho!
Masama yun.
Hindi mo ba naaamoy? Dugyot.
Huwag kang mangialam dito. Isa ka pa, isang malintikan ka sa akin. Ha?
Eh baka pati siya hindi nagbubuhos kaya gano'n.
Ay, magsama kayo. Gusto niya magsama kayong dalawa?
Pasensya ka na sa kanila.
He?
Sabagay, yung mga itsura naman nila, mukhang ganyan naman talaga yung galawan nila eh.
Sa'yo siya pa. Mm-mm, mula ulo hanggang paa.
Oh, tapos yung isa nakikisali, hindi naman kasali.
Oo nga.
Papansin.
Ano ba naman yan?
Hindi sila kasi medyo iba yung ugali nila.
Hindi ka ba marunong magbuhos? Gusto mo turuan ka namin kung paano magbuhos?
Oo nga. Pipindutin mo lang kung sa'yo magpa-flash yun.
Turuan na lang kaya natin. May pindutan na nga, hindi pa ma-flash.
Kadiri! Nandidiri ako! Di na ako babalik sa C R na to.
Oo, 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 ba't kayo maalis?
Lalo na kapag ka nandito ka.
Hindi pa kami tapos sa inyo.
Kadiri!
Iba yung ugali nila eh.
Ano yan? Nag-aral ba yan?
Alam mo, kontakin kaya natin yung mga guard dito.
Girl!
Masyadong makitid ang utak.
Ano, gusto niyo ipakaladkad ko pa kayo?
Alam mo, kontakin natin yung guard. I-report natin sila para maban sila dito. Yung mga ganyan. Kakainis. Ang baho-baho. Tuloy, paano tayo magsi-C R ngayon doon? Eh, wala naman janitress dito.
Hoy, baboy, gusto mo ba kuskusin mo yung sahig? Ang baho! Ang panghe!
Ay, sa bagay, bagay naman sa kanya magkuskus ng sahig.
Kainis.
Tingnan mo naman yung itsura niya. Balumba-lumba.
Mm, mukhang balyena.
Hindi ba talaga kayo titigil ng panlalait?
Hindi! Hanggat hindi nawawala yung...
Hanggat hindi nawawala yung amoy.
Tama, hanggat hindi nawawala yung... Ang baho dun! Gusto mo ikaw magkuskos?
Hindi niyo ba, hindi niyo ba naiisip na pag sa inyo sinabi yung mga yun, masasaktan din kayo?
Hindi naman kasi kami kasing baboy niya. Nagpa-flash kasi kami.
True.
Pinalaki kaming ganun.
Ba't ba kumakampi ka dyan? Kakaloko naman to.
Ilagay niyo kasi yung sitwasyon niyo sa sitwasyon niya. Sa tingin niyo, ma, ma, maaarok niyo yung mga pinagsasasabi niyo, mga masasakit na salita, na hindi naman talaga sa, siya yung may kasalanan?
Ah.
Maaarok, maaarok.
Sigurado ba kayo na siya yung umihi sa sahig?
Eh, siya lang naman yung nakasalubong namin dito eh.
Sino pa? Ay, baka ikaw.
O, baka nga ikaw kaya ka ganyan. Guilty ka, girl.
Ay naku, hindi ko talaga alam, ma'am. Dito sa mundo, ang daming mga judgmental.
Judgmental, judgmental.
Ay, kasi sabi.
Alam mo, pag di ako nakapagpigil, hilahin ko yung buhok mo.
Pigilan mo ako. Ako, pigilan mo. Kairala nito eh.
Bakit sumasakit yung ilong ko? O ano? Ano pa ginagawa mo? Kuskusin mo na yon, buhusan mo! Napakabaho kaya! Kaloka, bilisan mo na! Ano namin gagamitin nyo?
Um, ma'am, yung C R po dun sa kabila, nagamit niyo po?
Hindi, ang baho eh.
Ay!
Eh, gawa nito kasi.
Pasensya na po kayo. Yung anak ko po kasi umihi dun sa sahig, eh, lilinisin ko po muna. Pasensya na po kayo, ah.
Ayun naman pala. Sabi ko naman kasi sa inyo eh, alamin niyo muna yung totoo. Ganda nga ng damit niyo, mukha kayong donya. Bantot naman ang mga ugali niyo.
Ako nga pala yung nilalait nyo kanina, no? Hindi kasi ako umiimik. Masyado naman ako nahiya sa sarili ko. Ayoko din kasi <laughs> bumaba sa level ng attitude nyo eh. Hindi ako pinalaking ganyan ng mga magulang ko. At sana next time, huwag kayong masyadong mapanghusga. Sayang naman yung mga ganda nyo. Sayang naman yung kaseksihan nyo. At ang pagkakaalam ko din, lahat naman ng ihi natin mapanghi. Hindi naman maiiwasan yun sa public C R. Kung gusto niyo ng mabangong C R, doon na lang kayo sa inyo umihi. Pwede naman siguro. Ha?
Una na ako ha. Thank you ha. Salamat sa pagliligtas sa akin sa mga to.
Okay lang.
Medyo nagulat lang ako, hindi ako makaimik kanina eh. Masyado kasi silang G na G.
Ah. Mm-mm. Dapat tayo talaga mahaba yung pasensya sa mga makikitid yung utak.
Sige. Oo nga. Sige. Tara na. Siya na kayo ha.
Diyan na kayo.
Ikaw kasi, ate-ate mo. Ate-ate mo kasi.